Attorney Aldrin B. Gregorio po at sagutin natin ang katanungan. Attorney Aldrin, nakipagkontrata po ako sa isang supplier para sa delivery para sa aking restaurant. May kasunduan kami, nakasulat, at ngunit nawala ko po ang kontrata at ngayon hindi na niya tinutupad ang napagkasunduan at hindi niya na naibibigay ang napagkasunduang mga items at bayad na po ako, attorney. At kapag humingi po ako ng kopya ng kontrata, sabi niya puro siya next time na next time. Paano po ako makakuha? Pwede ko po ba siya kasuhan? Ano pong legal na hakbang? Okay. So, ano ba ang validity? Paano ba natin masasabi ng isang kontrata ay valid? Okay? Paano ba natin masasabi na ang isang kontrata ay legal? Pag-usapan natin mga elemento ayon sa Kodigo Sibil ng Pilipinas, no? Sabi ng batas, for a contract to be valid, kailangan merong consent, merong object, merong consideration. Kailangan merong consent, object, consideration. Consent. Sabi ng batas, ang isang pagkakasunduan, ay ang isang agreement between two parties sa magkabilang partido, no? Sa magkabilang partido at panig, dapat meron silang consent. Ibig sabihin, sila ay sumang-ayon dun sa kanilang pinag-usapan. Walang pag-aalinlangan, walang namilit kung kanino, walang panlilinlang, walang pananakot, no? Walang force intimidation, walang vitiation of consent. Okay, o, kung check na yon, punta tayo dun sa susunod na elemento. Sabi ng batas, kailangan may object, kailangan may pakay, kailangan may layunin. Yung layunin na to, kailangan legal, kailangan hindi pwedeng immoral, hindi pwedeng labag sa batas. At kailangan posible, no? At for example, ang object, ang pakay, no? Ang layunin ng inyong kontrata ay pagbebentahan ng kotse, no? Pagbebentahan ng bahay at lupa, pagsusupply ng materyales, ano pa ba? Service, kunyari pagpapagawa ng bahay, no, sa mga contractor. At kung okay yan, okay, check tayo, punta tayo sa susunod na element. Ang consideration o cause. Usually, ito yung in the form of payment, kung ano yung reason, kung ano yung katuturan, kung ano yung kanilang rason o payment kung bakit sila nag-enter to the contract. For example, ako ay magsusupply sa'yo. So, in exchange, you pay me the money, di ba? O kaya magpapatayo ka ng bahay. O so ako yung contractor at ako yung sa aking team yung mga arkitekto, mga foreman, engineer, etc. So, in exchange for the service, you will pay us money. Di ba? Consideration. Sabi ng batas, yung the mere fact that these three elements, itong mga tatlong elemento na to, the mere fact of existence nila, itong tatlong bagay na sinabi sa inyo ay na-checkan nyo, no?
Valid na yon. Legal na yung kontrata. Although, pag yung pinag-usapan, no, pagbebentahan ng bahay at lupa, no, pagbebentahan ng lupa, or anything involving real property, the law requires an additional requirement, yung form, di ba? Ibig mo sabihin, attorney, basta kami nag-agree, valid na ang kontrata. Ang sagot ko dyan, yes. Tama ka, valid na ang kontrata. So, ibig sabihin, attorney, mag-usap lang kami, wag na kami magsulat ng kontrata, no? O, hindi naman. Ito lang ho yung nire-require ng batas, pero may suggestion, my recommendation, my advice to you is to always put everything in writing para walang magulo, di ba? Walang pag-aalilangan kung ano ba ang obligasyon ng bawat partido. So, it's not into the legality, but it's as to the enforceability between two of you para hindi kayo mag-doubt kung ano ba yung obligasyon ni Party A, ano ba yung obligasyon ni Party B. Di ba? So, yes, consent, yes, object, yes, consideration, okay na yan, pero mas maganda, isulat mo pa rin sa kontrata. Ngayon, doon sa nagtanong sa atin, wala siyang kopya ng kontrata, nakapagbayad na siya, etc. So, ang masasabi ko sa inyo, no, legal ho yung kontrata nyo, valid naman yan. So, we use, kung wala kang kopya ng kontrata nung papel, we use corroborating evidence. Mga emails, di ba? Mga text messages, mga pag-uusap. Baka may mga testigo kayo nung kayo nag-uusap. Nung kayo nagkasundo, baka may mga tao na nakapag-rinig, na alam nila na ito yung napag-usapan nyo, ito yung bayad, ito yung timeline. Pwede natin gamitin yon. Attorney, ano ba ang legal na hakbang? Okay, dahil siya hindi tumupad sa usapan. Eh sabi ng batas, pwede ka mag-file ng specific performance, pwede ka mag-file ng damages. So, dahil siya ay nag-breach of contract, pwede mo siya kasuhan. Tapos sasabihin mo, eh attorney, paano ko kakasuhan? Eh wala nga akong kopya ng kontrata. Kaya nga, legal yung kontrata mo. Ngayon, pagka-file mo ng kaso, sabi mo ka attorney, attorney, pwede ba mag-file, mag-apply ka ng subpoena duces tecum? Oh, Attorney Aldrin, ano ba yung subpoena duces tecum? Ito ang isang aplikasyon sa korte. Ngayon, kapag granted yung application mo, ibig sabihin, humingi ka ng tulong sa korte. Sasabihin mo, Judge, pwede ho ba pakiutusan yung kabilang panig na i-produce yung mga dokumento ayon sa kaso na to? At ngayon, kung sabi ni Judge, sige, okay. At mag-issue siya ng order, oy ikaw, Party B, Party Defendant, dapat mong i-produce, dapat mong palabasin, dapat mong isumite lahat ng dokumento na may kaugnayan sa kaso na to.
At kung ikaw ay hindi tutupad sa utos ng korte, ikaw ay may be liable for contempt. So, pwede niyang gawing remedyo yon. Siyempre, bago tayo tumuloy dun sa litigation, magkakaroon ho yan ng mediation, magkakaroon ng arbitration. Maaaring magkakaroon ho yan ng mediation, conciliation, na uupo muna kayo sa isang mediator at susubukan nyo na baka naman pwedeng maayos pa at hindi na tayo umupo sa witness stand at tayo mag cross-examination at redirect at re-cross-examination doon. So para hindi na mahassle lahat. Baka pwede pag-usapan doon.